So, ang gagawin natin ngayon, pupormahan na natin yung pinakataas ng pinto natin. Asintadahan na natin. No, naumpisahan ko na doong asintada. So, asintadahan natin ang makatawid rito sa kabila. So, kailangan natin yan lagyan ng porma. Kahit patungan niya lang. Okay. Yung bintana, halos sabay lang din yan dyan. Para isang kuan lang. Isang pantay lang sila lahat. Yan. Ito kasi nakaabang pang aircon yan eh. Ito yung bintana natin. So, ang ginamit ko na bakal dito, tingnan natin yung bakal natin. Dito pwede tayong gumamit ng 12. Ito. Ayan. Hanggang dito sa, yan, dito sa vertical. So, ang kasunod na is 9mm na. Yun. So, gawin mo lang, tali mo lang siya lahat yan para mas matibay siya. Hindi siya lulundo rito dahil kumakapit siya rito is poste. So, ayan. Okay. Pag ginawa mo kasing 12 lahat to ay hindi ka makatipid kasi dito wala namang, hindi naman nakahang dito eh. At saka 9mm lang naman talaga nilalagay natin. Yan. So ito 9mm to, tapos 3 meter to ang agwat dito. Okay. So ang suggest ko sa inyo, kung may mga kahoy dyan na mura na pwedeng gamitin para dyan at hindi na kayo bibili ng mga bago, kung may mga second hand kayo mabibili, pwede nyong bilhin kasi napakamura yon kung may nagbibinta dyan. Okay. Tulad nito, ang gagamitin ko ay ito. Yan, nalagari ko na nga. So libre lang to, nadampot ko nga lang to eh. Yan. Yan. Parang balat to. Yung pinaglagarian ng troso, yung pinakabalat niya to. Yan, dito, ito, bali dito kaya nilalagay. Yan, tukuran na lang natin ng dalawa. Sa dalawa, tatlo. Pati sa gilid pang-apat. Yan. Dito ginawa ko ring 12 yan. Okay, 12 din yan. Hanggang dito sa vertical na yan, hanggang dito yan. Tapos 9 uli. Yan, para tipid tayo. Kasi Nakakuha naman tayo eh. Ito. Nakadalawang patong ng hollow block tapos nag-horizontal na tayo. Ito. Tapos dalawang patong lang, horizontal na siya doon. Hindi tulad dito sa baba, tatlo yan. Yan. Mula rito, 1, 2, 3. Tapos horizontal. Yan. Alanganin kasi kung tatluhin pa natin. Masyado na mataas. Kaya yan, tuloy-tuloy lang yan lahat doon. Walang putol yan, dire-diretso. Yan. Punta ron sa kabilang pinto. So, ayan. Yan, sa kabilang pinto na yan. Tuloy-tuloy lang siya. Yan, para masintadahan na natin. Tapos, yung dulo ng hollow block na yun, maglalagay pa tayong kalahati, tapos biga na. Itong biga na to. Yan. Papaikutan na natin yan. Bali, doon sa kabila, yun, dudugtong. Ayun, yun yung biga na isa eh. Dudugtong natin doon. Tapos ito, biga na, yung poste na yan, yung biga niyan, pupunta naman doon. Bali, gigibain pa to. Ang pinaka-idea ko nito na ma-share sa inyo ay kung kinapos kayo ng budget. Tulad ko, hindi naman kalaki ang budget ko. Paunti-unti lang trabaho ko. <clears throat> Kung makaipon ako, tsaka ko yan itutuloy. So, tulad niyan, eh, may mga abang na. Ito kasi yung unang nagawa. Side na to. Tapos, yung banda ron, una akong ginawa yan. So, kailangan mo maglagay ng mga abang. Tulad niyan, may vertical, may horizontal. Bali, dugtong mo na lang. Yan. Kahit sa footing niya, eh, mag-abang ka rin para dugtungan din. Kasi kung ang paunti-unti mong pagtatayo ng bahay ay step by step. Halimbawa, unahin mo yung kusina mo, isang kwarto. So, tapusin mo para matirhan mo na agad. Para kung medyo pinapalayas na kayo dun sa tinitirhan mo, di may kusina na kayo, may kuha na, may isang kwarto. Tapos sunod mo ang sala tulad nito. Ito yung sala ko. Yan. Yan, ito yung sala ko. Yan. Tapos ito yung kwarto pang isa. So yung kwarto namin, yung master bedroom, tapos na. Tapos na yan siya. So pakita lang natin to. Kaya so ayan. Yan. Medyo gulo ha. Huwag nyo nang pansinin. Pero yan yung master bedroom. Malaki ito.
Yan. So, yan. Ito naman yung bathroom. Okay. Yan. Yan, tinapos ko yan. Kaya lumipat na agad kami dito. Nung nagbakasyonan yung mga kapatid ko, umalis na kami dun sa bahay nila nanay. Lumipat agad kami rito para hindi nila kami maabutin doon. So dahil sa tinapos ko na siya, nakatira na kami. Yan. Tapos ito yung dining at saka kitchen. Yan. Yan siya. Bali, pataas na yan eh. Yan. Kaya ginawa ko yan. Yung kitchen tsaka dining, tinapos ko yan. Tapos itong master bedroom. Tapos ito na nga yung sala na isusunod ko. So dapat lang may mga abang ka lagi para yung mga bakal na nakausli, madudugtungan mo. Kasi yan talaga yung idea. Kailangan may abang ka ng mga bakal, pati yung mga pinto mo, kaabang din. Yan. So tulad niyan. Ayun, may mga abang na ako ng mga bakal. So madali na lang yan. Bali, yun na yung pinaka-guide mo. Dudugtungan mo na lang. So yan lang. Yan lang, okay. Ganyan lang yan. Ang pagtatayo ng konti-unti ng bahay. Ay, tulad nito, yan. Dahil itutuloy ko yung kwarto. Yan. May mga abang na ako na bakal. Yan. Tapos yan. Yan, kaabang na yan. Sa baba. So yan. Kaabang lahat yan. Para dugtong na lang. Dugtong-dugtong. Wala kasing tibay yan pag walang abang. Bali, idikit mo lang dito. At wala kang ganito. Walang tibay yan. Kaya kailangan may abang ka para dudugtungan mo yan. So ayan. Natapos na natin na sintadahan. Bali, kalahati na lang na hollow block ilalagay natin dyan. Tapos ito na. Bibiga na tayo dyan. So ang tips ko lang sa inyo, pag may mga kahoy dyan sa inyo na nakakalat, mga ritaso, isisinop nyo, tabi nyo kasi magagamit nyo yan pag nagpatayo ko ng bahay. Tulad sa ginawa ko rito, yan, sa bintana ko. Eh, yan, yung kahoy na yan, nakakalat lang dito yan. Buti hindi pa nagatong kasi nagkakahoy lang dito pag nagluluto eh. Ayan. Yan, sira-sira na nga siya. Pero pag tinabi mo, malaking tipid yan kasi pag bumili ka ng mga ganyan, kahit sabihin natin kukulamber na 2x4 o pupurbasan mo siya ng plywood, may 2x2 pa rin yun. Lalagay ka, eh, mahal yun. Mahal ngayon ng kukulamber.
Yan. Pero kung may mabibili kayo na second hand na kukulumber, halimbawa may nagpagawa ng bahay yan, itatapon na nila, pwede mo yung kausapin yung may-ari at bibilhin. Pero kung may mga store talaga dyan na may mga second hand na mga kahoy, eh mas maganda yon kasi yung binibinta nila yan, yung mga dinimulis na bahay, bibinta nila yung mga kahoy. So malaking tipid yun kasi 50% mo mabibili. Tulad niyan, yan. So kalahati na lang lalagay natin dyan. Pwedeng buhusan na lang natin yung kalahati niyan. Tapos magbibiga na tayo. So ayan. Nakaabang na naman lahat eh. Ayan, nakaabang na yung mga biga natin. Tapos dun sa kabila, nakaabang din yun. Ayun. Tapos dito rin. Ayan. Kaya gigibayin na natin to. Ito yung dating kuan. May bahay, may kubo. Sa akin na yan. So itong pinto natin, pupurmahan na lang natin to pag nabuhusan na yung poste. Yan, yung dalawang poste. Pag nabuhusan yan, pormahan natin, tapos patungan ng hollow blocks sa taas. So ito yung entrance ng kwarto. Yan, ito yung kwarto ito. Tapos dito sa kabila, ito yung papasok. Yan, papuntang sala. Yan. Okay. So yan. So ang ginamit ko nitong poste is 12 mm lahat to. Kasi banda rito mag-slab ako eh. Mula rito punta doon mag-slab ako, tapos dito yero na. So yan, 12 mm. Yung yan, patungan ng hollow block na yan. Yung papatong sa dyan sa bakal na yan, 12 mm din yan. Pero yung the rest, 9 mm na yung ginamit ko. Tulad nito, 9 mm, 10 mm, 9 mm salitan ko.
In the building.
Bali, ginitna ko siya sa dalawang poste yung 10 mm para tibay yung pader mo. Tapos ito rin, ito 9 mm. Tapos sa corner na yon, yan, interlocking ko dyan is 10 mm. Tapos the rest is 9 mm na. Maliban dun sa corner uli. Yon. So yan. Dalawang hollow block ang nakabaon dyan.